Eh, umpisa natin kay ano, partner, yung sa road rage.
Oo.
Mm.
Yung dating police.
Oo.
Oo.
Diba? Kasi August 8 nangyari to, tama no? August 8 nangyari, yung talaga engkwentro.
Mm. Correct.
Pero kailan lang to na-upload?
Parang ni-repost lang ata, partner, ni Attorney Fortun.
Mm. Siguro may hindi siya nagba-viral nung nakita siguro ni Atty.
Oo. Parang nag-viral na siya at naayos na.
Fortun. Mm. Mm. Nag-ayos na sila, partner.
Oo. Oo.
Tapos pumasok si Atty. Fortun na parang willing siya to help yung siklista sa nangyaring pagkakaengkwentro. Kasi 'di ba parang kung mapapansin mo naman talaga doon sa video, partner, hindi maganda yung inasal, 'di ba?
Mm.
Ni ex-cop. 'Di ba? Ni ex-cop, ano ba siya?
Mm.
QC din ba siya dati, partner? Basta retired police.
Parang, oo.
Retired police ba siya? Oh, anyway. Tapos, partner, ang tanong ko, 'di ba, yung kumuha kasi ng video,
Mm.
meron na ba siyang nakitang unang pangyayari bago humantong sa paghintuan ng sasakyan? Kasi nakatutok na yung camera niya, eh, partner eh.
Mm.
So, meron ba? Meron dito na una, bago to. Ayan oh, nakatutok na siya. So, ano to, hawak niya na yung phone, di ba? Tinutok niya na talaga doon. So, yung kumukuha ba, si vlogger ba, yung nag-upload, alam niya na ba may engkwentro itong dalawa?
Mhm.
Di ba? Kaya niya, kumbaga inabangan ng pagkuha. Kasi sabi nitong si ex-cop, sabi niya, partner, hindi naman daw yan lang yung nangyari. Parang hindi nakunan yung una. Di ba?
So, hindi yun yung buong ano to.
Oo, sabi naman niya.
Hindi siya yung mismong buong video sa pangyayari.
Oo. Baka lang ha. May nauna ng engkwentro yung dalawa. Kaya kinat ni ex-cop.
Mm.
Kinat niya, di ba?
Oo.
Pansinin niyo, kinat niya. Tapos, iniisip natin, baka prior to that, meron na silang naging hindi magandang pag-engkwentro.
Mm.
Baka lang ha, ito naman hindi haka-haka lang to kasi hindi naman nagsasalita yung siklista saka si ano eh. Itong si ex-cop naman, sinabi niya, hindi lang yan yung, oh. Ako lang ay nag-a-analyze ng partner. Kasi imagine mo, prior to that, malayo pa si kotse, yung si vlogger, nakatutok na yung camera niya.
'Di ba?
Mm.
So mukhang may nangyari prior to that. Eh, whatever it is, ang hindi maganda kasi dito, partner, yung
Bumunot siya ng baril.
pagbatok pa lang pangit na, partner eh.
Oo nga eh.
So, hindi natin alam kung bakit siya galit na galit. Anong meron?
Oo, kasi partner, ang allegedly ito, ang sinasabi,
Mm. Mm.
dahil sa itong si ex-cop dumaan sa bike lane.
Mm. Mm.
Okay?
Mm.
So ngayon, ang ginawa daw umano nitong ni siklista, oo, nung ano siya, bago siya mag-overtake, <clears throat> pinukpok niya yung sasakyan.
Ni siklista?
Okay? So, oo.
Oh, nagalit ngayon tong si ano.
So pinukpok niya sa likod yung sasakyan, kumbaga parang, oo, parang, oy, lane namin ito, ba't dito ka dumadaan?
Hello, hindi ka dito. <laughs> Oo.
Eh halos ginagawa naman yan lahat, partner, ng ibang mga motorista pag nakita nila na yung isang motorista ay medyo abusado at hindi sumusunod sa batas.
Mm. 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 Mm.
Okay, so may batas dyan sa Quezon City patungkol sa bike lane at may parusa nga yan.
Mm.
So siyempre, eh, hindi mo nga linya ito eh.
Mm.
So pinukpok daw allegedly ng ano to, ng siklista yung likod ng sasakyan nitong ni ex-cop.
Yes. Oo, oo. Siklista. Mm. Mm.
So ngayon, kaya nga tingnan mo, hinarang siya o kinad niya
Kinat niya, oh. Kinat niya eh. Mm.
si yung ano to, siklista.
Siklista. Oo.
Okay? Doon na siya siguro nagalit dahil sa pinukpok yung kanyang sasakyan sa likod.
Mm.
Kung ba pinaalala siya, "Sir, oh, eh sa bike lane ho kayo dumadaan, delikado yan."
Mm. Mm. Mm.
Delikado nga naman partner, di ba?
Mm, mm.
Eh, paano pag nabangga mo yung bisikleta? Oh.
Yes. Oo.
So, tapos yan, pagbaba, yan ang ginawa niya. Siya panggalit.
Diba?
Oh.
Mm. Tapos, binatukan niya na.
Oo.
Siyempre, aakma na si siklista. Siya, binatukan siya eh. Saka siya nag-ano ng...
Oo. Oo.
Pero prior to that, partner, nilabas niya na yung baril niya eh. Nilabas niya na, oh, di ba? Kita mo na agad eh.
Mm. Bago niya batukan.
Oh. Oo. Oh, nilabas niya na, oh.
Oo.
Oh.
Oo. Nilagay niya.
Ah, hindi pa yata. Sige, tingnan natin. Slow, slow, slow. Ayun.
Oo.
Ah,
Mm.
mukhang hindi pa niya nilabas. Ayun pa yun. Ginamit niya pa isang kamay niya na hindi pa niya nilabas. Nung aakma,
Mm.
no? Aakma si siklista na parang gagante dahil ng batok, nilabas niya. Yun.
Mm.
Siyempre, atras si siklista. At actually, atras din yung pagkukuha <laughs> ng video na naglabas ng baril. Tignan mo, oh. Di ba? Oh, tinanggal na rin ni ano, nung vlogger. Oops. <laughs> Takot din siguro.
Siyempre natakot din, partner.
Oo, no. Siyempre, hindi man niya inisip, no?
Mm.
Sa akin lang, partner, ganito.
Ang dami kasing kumo-question sa naging aksyon ni Atty. Fortun.
Mhm.
'Di ba? Ito ba? Kasi parang siya nagpepresenta ng kanyang service
Na. Sa siklista.
sa siklista, 'di ba? So, ano ba 'to, 'di ba? Kasi meron tayong tinatawag na ano eh. May nagtanong kasi sa akin ngayon kung ambulance chasing ba 'yon. Kasi part ng ambulance chasing, I mean literal, 'di ba?
Mhm.
Para kang yung taong in distress. Para bang nakailangan ng tulong ng isang abogado para makakuha ng patas na settlement.
Mhm.
Hinahabol mo yun.
Oo.
Para, di ba? Hinahabol mo yun para makakuha ng anumang settlement na maganda. Para ano mo, uy, sampahan natin ang kaso yun.
Mm.
Ako lawyer mo.
Mm.
So, ganun ba yung naging action ni Atty. Fortun? Actually, kung ang iisipan natin, eh parang siya yung nagbibigay ng, ako na maging lawyer mo. Kung doon lang tayo hihinto, partner, sa doon idea lang, lumalabas parang ambulance chasing.
Mm. Mm.
Diba? Kasi nagpipresenta siya eh.
Oo.
Pero kung titignan mo mabuti, ano ba yung intention niya? Kasi we have to check muna ano ba yung intention niya bago tayo magsabi na ambulance chasing yun, di ba? Eh kung ang purpose naman niya is tumulong lang, tingin ko hindi naman para makapag-settle to, no? Hindi naman siguro yun yung purpose ni Atty. Fortun. Kung ang naging emotion niya is mainis, nainis siya. At I'm willing to help you.
Mm.
Kung di mo kaya ng lawyer, help kita para mabigyan ka ng hustisya dito. I don't think it will be considered as ambulance chasing.
Ambulance chasing.
Diba? Kasi ano you're giving your free legal services for the welfare of the allegedly victim.
Mm.
Diba?
Mhm.
Kung victim man siya.
Kung gusto mo, kung yung pakay mo rito, gusto mo lang tulungan talaga para makamit ang hustisya, well, oo, bayad, libre yung serbisyo mo, well, okay yun.
Oo. Wala ka naman tatanggaping bayad. Eh, hindi. Oo. Yon.
Oo, dahil sa nakita mo, oo.
Kagandahang loob yon.
Dahil sa nakita mo talagang naabuso yung karapatan ng tao.
Oo. Mm-mm.
Eto nga partner, sinasabi niya dito, may nakita akong ano to, balita, na may nangyari do ding abuse of power.
Yes. Mm. Mm.
Oo. Kasi, di umano, the cyclist who was slapped and threatened with a gun by an angry ex-cop was forced to sign a statement that he was at fault during the road rage incident.
Mm. Pinilit ba?
Oo. Daw
Mm.
Oh.
Kanino kwento yan?
Galing ito kay Attorney Fortun. Yan ang sinabi niya kanina.
Yun ba yung pagkakaimbestiga niya?
Oh, Fortun said the cyclist whose identity has been withheld is fearing for his life after the road rage incident near Welcome Rotonda in Quezon City.
Mm. Mm.
Yung siklista, takot na takot yan. Ito sabi niya,
Mm.
Huwag nyo na pong labanan. Yan, kasi takot na takot po ako. Alam yung cellphone number niya. Alam yung bahay niya.
Mm.
Okay, nasa kanila yung ID. Alam kung saan nagtatrabaho.
Mm.
Yan ang binanggit ni Attorney Fortun sa interview niya sa isang radyo.
Mm. Mm.
Abuse of power ang nangyari. Makikita nyo naman sa video, the video will not lie. Sa aking pananaw, maling-mali po yung kabilang partido.
Mm.
Viral video taken by a passing motorist earlier showed a driver later identified as former police officer Wilfredo Gonzalez slapping and threatening to pull a gun. So Fortuni, who is a moderator of one of the largest cycling forums in the Philippines, said, advocacy siya, partner, the cyclist had to tap the vehicle for support or risk falling of his bike after the car encroached on the bike lane during the incident.
Mm. Advocacy siya. Mm.
Nag-encroach sa bike lane.
Mm.
And in the process, dumating sa point na nagkagitgitan sila.
Mm.
Yung siklista, natapik niya yung sasakyan kasi munti nang matumbag siya, muntik nang matumba.
Mm.
Kaya nagalit yung may-ari ng kotse.
Mm.
Ganon ang nangyari. Ganon ang umpisa yung insidente.
Mm. Yun yung kwento niya.
Oo, yun ang kwento.
Diba?
Oo. Sinasabi pa niya rito, Fortun said that after being slapped and threatened with a gun, the cyclist was forced to go to a police station and made to a signed statement that he was at fault in the incident and that he would not press charges.
Mm.
Yung police.
Mm.
Okay? Wala pong abogado itong siklista. E piling po nung lahat ng pulis na nandoon sa Galas Police Station, e puro mga kabaro niya lahat yun eh. Yung ex-cop, pinwersa po yung siklista na pumirma ng isang kasunduan kuno na inaamin niya na siya ang may kasalanan at pinagbayad pa siya ng 500 pesos.
Mm. Mm. Pero syempre, partner, iba naman yung statement ng police.
Okay. Oo.
Diba? Sabi naman nung parang pinaka chief dyan, partner. Tama ba? Basta isa sa head dyan.
Mm-mm.
The district director of Quezon City Police District denies claims they tried to block attempts of a cyclist to file a case against a car owner who pulled out a handgun over a road rage incident near Mabuhay Rotonda in Quezon City. The incident was caught on video that went viral on social media over the weekend. When asked over a radio interview whether there is truth in their supposed attempt to block the filing of case against the car owner, Police Brigadier General Nicolas Torre III says that the insinuation is, quote, stupid and irresponsible. Torre confirms that the car owner, a retired policeman identified as Willie Gonzalez, harassed the cyclist. Torre also stressed that retired cop Gonzalez, quote, does not have anything to offer him to the point that he will neglect his sworn duty.
Bakit naman daw niya gagawin yun? 'Di ba?
Mm.
Hindi naman yata niya yun ganun kakilala at i-risk niya ba daw yung kanyang buhay, yung kanyang trabaho, yung kanyang ranggo, di ba?
Mm. Mm.
Sa ganyang klase na sitwasyon.
Mm.
So, sabi niya, makikita niyo po sa video, may pinakitang video eh, na nagkasundo sila.
Na. Okay.
Nagkamayan pa.
Oo.
Nakaakbay pa nga daw tong si siklista sa kay ex-cop.
Sa police, yung sa ex-police.
Oo, na parang okay na, lahat na yun. So, doon sa video na makikita natin, pinakita, although hindi ko pa napanood, partner, nidescribe lang doon na yung fear na binabanggit ni Atty. Fortun after nagkasundo, parang wala naman.
Mm. Mm.
So yun yun. Ano mo, depende kung sino talaga magsasalita eh. Kung video ang pag-uusapan natin, video din naman ang sinasabi ni Fortun na doon sa video, which is mali naman talaga yung pagbatok.
Oo.
Pero, di ba, it tells everything. Di ba?
Mm.
Mali talaga. Pero paano niyo i-explain yung video na paglabas, nagkasundo, di ba?
Mm.
Paglabas is okay, nagkamayan pa sila, nag-akbayan pa sila.
Mm.
So how can we explain that?
Mm. Mm. Alright, tanong ko lang, partner. Mayroon na ba tayong narinig na ano din, pahayag mula sa panig ng siklista?
Ayaw nga niya na magsalita. Ayaw na nga niya magkaso.
Oo.
Ayaw niya na talaga, partner. Kasi, okay, hindi kasi natin talaga rin alam ano ba nangyari sa kasunduan niyo.
Mm.
Diba? Yung doon sa nangyari prior to that incident, yun yung sapukan sa ulo.
Oo.
Hindi natin alam eh.
Okay.
So, nung nagkasundo sila, baka si siklista, okay na ako.
Oo. So, kasi ngayon, partner, eto nga, sinampahan na ng kasong alarm and scandal ang dating pulis na nambat.
Yes.
Naku, ang kati ng mata ko.
Oh.
Pera ba to pag mata?
<laughs>
<laughs> Sana pera to. <laughs> At nagkasa ng baril sa isang siklista sa Quezon City. Inihain mismo ng Quezon City Police District Station 11 ang kaso laban sa motoristang si Wilfredo Gonzales. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jake Barilla, commander ng QCPD Station 11, na ihain na nila ito sa Office of the City Prosecutors. I think yung local government din ng Quezon City magsasampa din, partner, ng iba't ibang kaso laban nga rito sa ex-cop, partner. Oo. So, <clears throat> ibig sabihin, ang kalaban niya rito ay yung ano na, partner.
Local.
Oo.
Okay, kasi ganito yan, partner. 'Di ba? Bakit alarms and scandal? Actually, ano to eh, parang Parang nagkaroon ng breach of peace.
Oo.
Parang nagkaroon ng disturbance and scandal in a public place ang nangyari.
Oo.
So, pwedeng sampa na alarms and scandal. Saka August 8 pa lang to, partner eh. 'Di ba? August 8 lang nangyari to eh.
Mm.
So, pwede pang sampahan, 'di ba? Bakit yun? 'Di ba? Kasi kahapon pinag-usapan namin ni Jen, pwedeng sampahan ng grave threats. 'Di ba? Hindi ko alam kung ininis ba si siklista, pwedeng isampahan ng unjust vexation.
Mm.
But the problem is, partner, kung ba't hindi masampa ng grave threats, is hindi naman na gustong magsampa ng siklista. So, sino lang ang pwedeng magsampa ng grave threats? Eh di yung allegedly na tinakot.
Mm, yun.
Kahit nakita ko na mukha siyang takot, di ko yan masasampa.
Oo.
Kasi feelings ng ibang tao, yung kung takot o hindi.
Oo.
'Di ba?
Na bakit kanino ba manggagaling ang pagsasampa ng grave threats, partner?
Kung magsasampa, si siklista, kasi siya yung nakaramdam ng fear.
Oo. Oo. Oo.
O sa threats. Eh, ayaw na nga niya magsampa, gusto niya manahimik.
Oo.
'Di ba? So, we have to give respect doon sa taong gusto ng katahimikan, huwag yun na i-push. 'Di ba?
Oo. Hindi kasi ang ano naman dito ng gaya ng ano to, QC, 'di ba? LGU. Gusto nga nilang bigyan ng ano, partner, leksyon.
Leksyon?
Kasi hindi like okay, meron silang ipinapatupad dyan na batas. Okay? May pinapatupad silang ordinansa na bawal ang dumaan ng kahit ano ng ibang sasakyan sa mga bike lanes.
Alam na nila yun.
Oo, sa Quezon City.
So ano pa? Okay. O ayaw nang, o alam na natin yan. Di na kailangan i-memorize siya. Meron lang pasaway.
Oo.
So, anong mapipigil ninyo kung sasampahan nyo tong retired police na to?
Eh, well, magiging ano yan, partner. Example para dun sa mga ibang violators na gusto mag-violate dyan sa ano to. Oh, yan, sinampulan na namin, you see.
Saan?
Ha? Etong ex-cop, dumaan dyan.
Eh, hindi naman yun ang dinimanda eh. Hindi naman violation, hindi man traffic violation ang final eh. Ang final, alarms and scandal eh.
Hindi, ng QCLGU.
O, di, hindi siya related. Oo nga, alarms and scandal nga.
Hindi, ito partner ng ano to eh.
Ano pang sinampa nila?
Quezon City Police to eh, Station 11 ang nagsampa.
O, ano pa sinampa nila?
Parang violations ata doon sa, oo, sa traffic dahil pagdaan sa LGU.
Sa traffic. Okay, si QC, si LGU ang final ay yung traffic violation.
Oo, magpa-file pala ba ata? Oo.
O, yung police, ang sinampa ay, oh, di, alarms and scandal.
Ay, alarm and scandal. No.
Ito nga, partner. Ang sa akin lang, Itong mga ganitong klaseng sitwasyon, partner, kung nasampa na ng alarms and scandal, wag nang panghimasukan, partner, kasi parang binubuyo yata.
Mm.
Di na, parang sabi ni, tama ba ako, sabi ni Atty. Fortun, dadalhin niya sa Senado, bibigyan niya yung video.
Mhm.
Diba? Ano na naman ba ang purpose? O dun lang siguro ako medyo hindi oo.
Mm.
Kaya Atty. Fortun, kung gusto mong tumulong, it's good.
Oo.
Good yan.
Mm.
Pero since hinindian ka kasi at ayaw na, huwag mo nang pilitin.
Okey.
Irespeto mo yung gusto ng tao.
Mm.
Ngayon dadalhin mo sa Senado, anong purpose? Anong batas ang nasa isip niya na gawin?
Mhm.
Eh meron nga tayo ibang kaso ito nga, na-file ng alarms and scandal.
Okey.
Oh, hindi ka naman pwede mag-file ng grave threats kasi very clear sa batas natin kung sino lang yung tinakot.
Oo.
Kung ayaw ng taong magdemanda, wala ka naman magagawa. Wala kang pakialam sa buhay niya. Parang ganun yung dating.
Mm, oo.
So, anong purpose?
Walang pilitan.
Walang pilitan, di ba?
Oo.
Kasi pwede naman talaga alarms and scandal. Tanggalan ng lisensya.
Oo.
Pag-carry ng baril, tanggalan niyo ng lisensya sa pagdadrive. It's okay.
Mm.
Di ba? Karapatan yan at kumbaga, ang lisensya kasi, partner, ng pag-carry ng gun or pag-possess ng gun, it's just a privilege.
Mm.
Hindi yan right. So, pag tinanggalan ka ng pribilehiyo, wala kang magagawa kasi naging abusado ka.
Mm. Mm.
Diba? So, I think it's enough. So, for me, pero para dalhin mo to sa Senado at para pagpiestahan ulit, anong batas ang gusto niyong gawin?
Oo. Mm. Oo. Oo.
Diba? So, definitely, partner, naging controversial to. Ito na naman tayo. Magkakasigawan na naman tayo niyan.
Mm.
Definitely.
Mm.
Magkakasigawan na naman tayo.
Mm.
Magkakamurahan na naman tayo. Na sana, ilaan niyo yung oras niyo sa mas magandang gagawing batas na pwede tayong hindi maghirap.
Mm.
Diba? I mean, umangat na yung buhay natin. Hindi puro ito. Minsan, personal na to eh. Okay. Another thing. Ayaw ng taong magdemanda nung naika-engkwentro. Pag dinala niyo ba to sa Senado, papatawag niyo, tawag niyo yung tao?
Yung biktima, yung siklista.
Oh, kung ayaw pumunta, ano, ipapakontempt niyo?
Oo. <laughs>
Ipapakulong niyo? Ayaw pumunta eh.
Oo.
Yun yun, partner. So what's the point? Na lahat na lang na issue sa news, partner, lahat na halos ha, o sinasakyan nyo.
Sinasakyan.
Diba? So, tingin ko yung kagandahang loob ni Atty. Fortun na tulungan, okay na yun, enough na yun. Pero pag sinabing ayaw, wag na, wag mo na ipilit.
Mm. Wag nang pilitin.
Tapos dadalhin pa sa Senado.
Ako, well, okay na rin yung ginawa ni Attorney Fortun nung nirepost niya, partner.
Okay na yun. Okay na yun.
Oo, okay na yon.
Okay na yan.
At least,
Nakita natin kung sino yung dapat matanggalan ng lisensya, <laughs> di ba?
oo. Para ano din, partner, hindi ito maano, partner, magaya. At ito again magsisilbing ano po, leksyon. Di ba? Hindi naman lahat, pero may mga tao, lalo tigit, yung mga may daladalang armas, paminsan, partner eh. Di ba? At ang atapang sa daan, porket may daladalang armas, partner, abay, nako, Kahit mali, parang sila pa rin ang tama dahil sa may dala silang armas. So, hindi nila alam, ha?
Mm.
Maraming mga nakatutok po sa inyo, hindi armas, cellphone, para ipakita, ha, sa buong sambayanan at sa buong mundo na mali ho yung ginagawa po ninyo.
Mm. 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 Mm.
So magsisilbing leksyon lang.
Yes, oo.
Okay? Para magiging yung tinatawag na responsible gun owner. Lalo tigit na dating pulis ka, partner.
Mm.
Ang tawag sa mga ganong klase, partner, law enforcer.
Mm. Mm.
Di ba? Ang mga pulis. So naging law enforcer, tagapagpatupad ng batas.
Mm. Mm.
So alam niya yung batas.
Mm.
Oo.
Hindi, sa akin lang ito, partner.
Oo.
Tama ka, no? Pwede siyang leksyon. Pero, tingin ko, hindi yung pinaka-purpose eh.
Oo.
Alam mo, dami na naging road rage, partner.
Oo.
May nakulong na eh.
No.
Tandaan mo, may nakulong na. Dahil sa natuloy pa yung barilan, partner.
Mm.
Ito nga, kasalang.
Oo, correct.
Oh, nahinto mo ba yung road rage?
Mm.
Hindi eh. I don't think na magpapahinto ito.
Oo.
Hindi eh. Definitely hindi.
Well, siguro partner, oy, pwede naman dalhin sa Senado, ha, pag-usapan yung patungkol sa mga traffic ano partner. Oo, traffic rules, law. Ano ba po pwedeng
Oh, paano gagawin mo sa MMDA? Kukuha na naman na lang trabaho sa MMDA.
Oo.
Hayaan natin gumawa ang MMDA ng rules. Rules yan, policies yan eh.
Oo, baka merong ano talaga diyan, partner, meron talagang sa batas na dapat nilang ayusin.
<laughs> Ano? Ano nga? Iniisip ko nga wala na nga, partner.
Oo. Oo.
Okay? Yung kay Jemboy nga eh. Diba? Wala na ako iniisip na pwede nilang gawing batas.
Mm. Mhm.
Ang problema lang kasi hindi na-implement.
Eh tungkol sa pagdadala ng baril.
Oh, may license nga eh.
Oo.
Mm.
May lisensya, may permit.
Oh, edi okay lang.
Oo.
Dadali mo talaga yan.
Oo, pwede naman kasi lisensyado.
Oo.
Oo, na pero
Dapat mag-isip muna sila lang gagawin batas bago nila ipatawag sa Senado, hindi dahil nag-viral lang sa news.
oo.
Diba? Anong nangyayari kaya?
Eh, pero yung kahit may lisensya, partner, pag inilabas mo yung baril, hanggang doon lang, grave threat lang, ano?
Oh. Oh. Wala pa namang ginagawa <laughs> eh.
Oo.
Hanggang doon lang talaga.
Hindi din po pwedeng frustrated, di ba?
Mm.
Kasi hindi pa, oo.
Wala siyang intention. Kasi pagka mga murder homicide, there should be an intention to kill. Wala pa, nananakot pa lang siya eh.
Oo. Pero, well, may sinasabi doon yung, ano eh, yung ex-cop eh.
Mm.
Kaya daw inilabas niya yung baril kasi bilang self-defense niya.
Kasi, eh, paano siyang self-defense, partner? Siya una ng batok. O wala namang yung provocation, wala galing doon sa police, ay galing sa siklista.
Mm. Sa siklista.
Siya una ng batok.
Oo.
Kung hindi siya ng batok, tas umakma, pwede pa. Eh, inuna niya man batok, di syempre aakma yung isa.
Oo.
Tapos sabihin mo self-defense, naman, ex-cop ka, hindi mo ba to alam?
Oo.
Alam mo naman kung ano yung self-defense.
Yun, oo.
Actually, wag na siya magsabi, mas okay na lang sa akin, for me partner ah, kung siya nag-sorry na lang.
Mm.
Oo.
Hindi siya nagsusorry. Wala akong nakikita sa kanyang pag-sorry.
At saka yung siklista, wala ngang ibang dalang armas eh.
Yeah.
At makikita mo, gulat na gulat siya.
Oo. Ikaw na nga,
Nung, di ba, nung lumabas na may dalang baril. Parang hindi niya na alam kung anong gagawin niya.
oo, di ba?
So ano pang...
Aakmaan. Kasi siyempre, partner, binatukan mo, di ba?
Oo.
Siyempre, aakma siya. O, tapos nilabasan mo ng baril.
Oo.
Atras siya eh. O, tama ba yun?
Correct.
Di ba?
Pero anyway, going dun sa binabanggit mo nga, may balak pang daling sa ano to, wag na.
Mm. Oo, dapat hindi na.
Gastos lang yan.
Oo, attorney, siguro Attorney Fortun, iba na lang ang dalin mo. Humanap ka sa batas natin na kulang.
Mm-mm. Mm-mm.
Diba? Ano yung dapat na i-update? Diba? May mga batas yan na, sabi ko nga, pinag-usapan namin kahapon, partner.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung mga mistress na mas matatapang pa, pagka kasi yan nakasuhan ng concubinage, partner, distiero lang ang penalty niyan.
Mm-mm. Oo.
Yan ang baguhin nyo. Dapat malala na ang penalty niyan.
No. Oy, sabi ni Anya rito, oh, ito, maganda tong tanong ha. Attorney, yung pagpugpok sa sasakyan, hindi ba provocation yon?
Pagpukpok. Okay.
Oo, sa likod, maganda oh.
Sige, oo, okay.
Pagpugpok, kaya lumabas to, uminit yung ulo.
Unahan na, di ba?
Oo.
Okay. Bago natin isipin na yung pagpukpok e provocation, ano yung pinanggalingan?
Oo. Oo.
Bakit pinukpok?
Okay.
Di ba? Ano yung nag-trigger?
Mm-mm. Kung bakit ginawa ng siklista yon sa sasakyan.
Di ba? Kung ba't pinukpok? Kung dumaan siya at nag-violate siya, baka lang ha, muntik pa siya masagi.
Oo.
Di ko alam.
Mm-mm.
Tayo gumagawa lang ng kwento eh.
Oo.
Di ba? Kung kaya niya pinukpok dahil mali yung ginawa nung isa.
Oo. Oo.
Tinatapik niya to kasi para, uy, mali.
Oo.
So, kanino ulit galing yung provocation?
Pinapaalala niya, nire-remind niya, Okay.
Hindi kay siklista.
Oo.
Ah, di ba? So, yun yun.
Oo.
Dapat tignan natin, hindi pa rin depensa yun.
Eh, so, hindi pa rin depensa yon. Oo.
Di ba? Saka, nung nakita mo, di ba, nagkaawayan na kayo. Kung sagutan kayo, di sagutan. Wala nang ba munang batukan? <laughs> Wala munang batukan.
Mm-mm.
Ano ba?
Eh, ang tao, tapang ang tao nga kasi may dalang baril.
<laughs> Di ba, usap tayo. Ba't mo pinukpok yung kotse ko?
Kaya nga, oo.
Oh, ganun lang. Wala mo nang, pukpok agad sa ulo eh.
Kaya, yan ang mahirap eh.
Oh.
Paminsan eh, tayo ho, issue ng issue lang ng permit to carry, ng di ba? Permit to carry, partner, ano pa ba yung ano, lisensya sa
<laughs> Permit to possess.
permit to possess, ha?
Ah.
Eh na hindi naman talaga mahigpit na dinadaan sa proseso, partner. Hindi ba? Pag, oh, ay nako, nako.
O sino? Meron tayong kilala. Oh, lakas-lakas yata. Ito, partner, ha, hindi pa ito sinasagot ulit, ha.
Eh, mm-mm.
Senator Robin, bakit ka nagkaroon ng mga high-powered guns?
Mm.
Pakisagot nga.
Eh, oh, kaya
Bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
mga kasama, samahan niyo uli kami bukas sa pagbibigay ng serbisyong legal at sa pagtalakay ng mga usapin na may pakialam ang taong bayan. Kasama pa rin siyempre ang ating nag-iisang abogada ng bayan na si Attorney Claire Castro. Ako naman pong inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino, at ito pa rin ang Usapang Batas!
Usapang Batas.